May kilala ka bang credit grabber? Credit grabber yung nangaagaw ng papuri, nangaagaw ng tagumpay. Kumbaga sa trabaho, hindi naman siya yung gumawa, pero gusto niya siya yung bida. Konti lang naman yung ibinahagi, pero makapagsalita, mm. Ang pinakamasaklap pa sa mga ganitong klaseng tao, kapatid, kapag may nangyaring mali, ay, hindi sila yan. Kaya, ang sarap ipagdasal. Masasabi mo na lang parang, kailangan ito ng pray over. Mm, kaawaan ka ng Panginoon ka. <laughs> Yung ebanghelyo po natin ngayon mula sa Lucas, Kabanata ten, talata seventeen hanggang twenty-four, ay nagsimula sa isang kwento. Ito po yung kwento, halos credit grabber in dating. Bumalik daw ang pitumpu't dalawa. Ito po yung tagasunod na isinugo ng Diyos ni Jesus para magpagaling sa may sakit at makapagpakalat ng mabuting balita. Sabi nila, nagagalak daw sila, nagsabi sila kay Jesus, Panginoon, maging ang mga demonyo na nagpapa, ay nagpapasakop sa amin dahil sa iyong pangalan. Sinabi niya sa kanila, binibigyan ko kayo ng kapangyarihang mangibabaw sa, ka, sa kaaway, walang makapananakit sa inyo. Gayunman, huwag ninyong ikagalak na nagpapasakop sa inyo ang mga espiritu. Sa halip, ikagalak ninyo na ang inyong pangalan ay nakasulat sa langit. Minsan po, mahuhuli natin yung sarili natin na parang credit grabber, di ba? May mga magandang mangyayari sa buhay natin. Ang trato natin, parang wala pong Diyos. Nakagraduate ako kasi nagsumikap akong mag-aral mabuti. Ako yan. Yung katabi ko, pumasa din. Mas mataas pa sa akin. Nangopya lang naman. Dahil sa akin din yan. <laughs> Credit grabber, no? Pumasa yung katabi, siya magaling. Kahit di niya aminin daw. <laughs> Na-promote ako. Panay overtime naman po ako. Hindi na nga ako nakakanood ng Netflix. Ako yan. Kasal- hindi ko kasalanan. Ako nakagawa niyan. Dahil sa akin yan. Magaling lang ako kaya ako na-promote. Successful yung retreat namin. Eh akong gumawa ng talk outline noon. Alam nyo ba, mas madami pang naiyak sa akin kaysa kay Father. Ganon, credit grabber. Pag maganda, siya. Wala man lang thank you kay Lord. Pero pinagdasal niya yon. Alam niyo pong trato niya pag challenging. Sino? Ibang tao ang may kasalanan. Hindi ako ma-promote kasi sipsip yung kasama ko. Panay timpla ng kape sa boss namin, hindi naman humingi. Ayun, siya yung na-promote. Ibang bagay ang sinisisi. Kaya lang naman ako bumagsak sa exam. Kasi masyadong madaming pinagagawa yung teacher. Nalilito na ako. Kasalanan niya. <laughs> Minsan yung Diyos po ang sinisisi. Lord, bakit mo naman hinayaang magkaganitong buhay ko? Hmm. Hindi ako may kasalanan. Ikaw. Eh, sabi mo, Lord ka eh. <laughs> Kapatid, walang may gustong maging credit grabber ako. Tayo, ayaw naman natin siguro nating maging credit grabber. So si Lord din pala, sabi niya sa mga pitumpung tagasunod niya dito sa Ebanghelyo, huwag kayong magalak dahil nagawa niyo yan. Magalak kayo dahil ang pangalan niyo ay nakasulat sa langit.
Magalak kayo dahil may inilaang pwesto para sa inyo sa langit. Nakalista na kayo sa langit. Kumbaga sa hotel, kayo ay may reservation. Your booking is confirmed. At sa hirap o ginhawa, kayo ay mahal ng Diyos. At ang lahat ng bagay ay may katuturan at nasa langit ang tunay nating kabuluhan. Ang anyaya ko po sa inyo ay maging credit giver, imbis na credit grabber. Yung English na kasabihan na yan ay, give credit where credit is due. Kung maganda, thank you Lord, di ko to makakamit kung mag-isa lang ako. Hindi lang kay Lord, pero pati sa mga taong nakapaligid sa atin. Thank you na promote ako sa tulong mo. Thank you nakagraduate ako sa pagtuturo mo sa akin. Thank you successful yung retreat dahil sa service mo. Kung mahirap man ang ating pinagdadaanan, kung hindi man maganda, struggle, no? Alalahanin natin yung sa Roma five three to five. Magalak tayo sa pagdurusa dahil ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan. Ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. At yan pong pag-asa na yan ay likas na katangian ng Kristiyano dahil tayo ay umaasa rin sa pangako ng Diyos na balang araw makakaharap natin siya sa langit kung saan ang ating pangalan daw pala ay nakasulat na. Your booking is confirmed, reservation confirmed. Magandang araw mga kapatid na Credit Giver. Ako si Paul, Paul Gerard Sarit. Ito po ang Landas ng Pag-asa.